Yes po, muli po isang magandang magandang araw po sa ating lahat, mga kabarangay. Hanggang sa mga sandaling ito po, ang katotohanan, ang RA 12232 po ang umiiral na batas. Ang halalan po ay November 2, 2026 nakatakda. Pero dahil po yan ay nakapetisyon at nakabinbin pa, mga kabarangay, ang appointment po ng mga nakaupo ngayon ay hanggang December 1, 2025 lamang po. Tandaan po natin, hanggang hindi po idinideklara na constitutional ito pong RA 12232, ay mananatili po na ang posisyon po ng mga nakaupo ay limitado lamang at hanggang December 2025 lamang po. Yan po ang totoo. At yan nga po, kung sakali na madeklara na constitutional ang RA 12232, mapopostpone po yung halalan para po sa December 1, 2025. At ma-extend ngayon yung mga nakaupo. Yes po, ma-extend po sila hanggang sa susunod po na halalan na sinasabing sa November 2, 2026. Kapag yan po ang nangyari, naging tunay na nga po yan, genuine na, deklarado na na constitutional yan, mag-i-issue po ngayon ng appointment papers o letters ang DILG dahil nag-lapse na yung termino nila. <clears throat> Dahil naging batas nga yung RA 12232, hold over capacity, mapapalawig pansamantala yung kanilang posisyon. Siyempre po, mag-i-issue ng appointment paper ang DILG. At yan pa lamang po ang magagamit ng mga mangungutang na kagaya ko na nakaupo sa barangay para makapag-loan sila hanggang 2026. Wala pa pong appointment, mga kabarangay. Ito pong mga nakaupo ngayon na hanggang 2026 sila. Wala pa po, mga kabarangay. <laughs> Huwag po tayong maniniwala sa mga ganyang sali-salita dahil inaabangan pa natin yung magiging resulta na o magiging desisyon ng Korte Suprema. Eh, maging yung COMELEC nga, sila na nga yung namamahala ng halalan eh. Hindi pa nga nila alam kung ano ang matutuloy. Kahit na ang RA 12232 ang ganap na batas, ay dahil nga nakabinbin pa yan, ay may tsansa pa rin na baka madeklara nga na unconstitutional yan. Eh di December 1, 2025 ang halalan. So hanggang sa mga sandaling ito po, mga kabarangay, ay wala pa pong nakakatiyak kung ano po yung magaganap.
Nananatili nga po na ang nakatayong batas o yung umiiral po na batas, eh ito nga pong RA 12232. Pero hindi pa po kayo binibigyan ng karapatan ng DILG o ng batas na ma-extend kayo. Wala pa kayong pinanghahawakan. Nasa ere pa lang yan, nakabinbin pa. Yan po ang tunay na totoo <laughs> pong nangyayari, mga kabarangay. Kaya po natin ginagawa ito at kahit halos paulit-ulit na lamang po tayo, ay para mabigyan naman po ng malinaw na katotohanan itong mga nalilito. Kasi ang dami po na mga gumagawa ng content patungkol po sa barangay SK election na yung iba po, hindi po natin nalalahat. Sa mga comment, lalong-lalo na po, nakaka-confuse nga po, nako-confuse yung mga nanonood. Kaya atin pong pinapaliwanag kahit paulit-ulit lamang po, mga kabarangay. Kung sakali man po, may <laughs> naka-loan na nga daw, eh baka personal loan po yan. Pero hindi po sila pwedeng mag-loan. Ito po ang sasabihin ko, sumagot kayo kung totoo yung sinasabi ninyo. Hindi po makakapag-loan ang sino mang nakaupo sa barangay, ha, na maglo-loan gamit ang kanilang posisyon hanggang 2026. Kung ang gagamitin lamang nila, eh itong bali-balita nga daw po na sinasabing RA 12232 ang umiiral na batas. Hindi po pwede yung ganun na bali-balita lamang. Kailangan may katibayan, may katunayan kayo na hanggang 2026 na nga kayo. At yan ay manggagaling sa DILG, appointment letters yan o appointment papers ninyo ng holdover capacity in case na madeklara na constitutional nga itong <laughs> RA 12232. <laughs> Nakakalungkot po na isipin na may talagang halatado po na may mga nakaupo po talaga sa barangay na compensation lamang, sweldo. O ito nga po, talagang yung iba, puro paglo-loan po <laughs> yung nasa isip. Mabuti na lamang po at napakarami pa nga ng mga nanunungkulan natin sa barangay na may matinong <laughs> pag-iisip at hindi po nila alintana yung mga ganyang usapin, matutuloy ba o hindi. Basta ang ginagawa po nila ay serbisyong totoo. Yes po. Binibigay po nila yung kanilang mga serbisyo sa kanilang mga sinasakupan at lalo na nga po ngayon, may mga nagdaang mga bagyo, may paparating na naman na isang napakalakas po na bagyo na laging tinatamaan, lalo-lalo na yung mga barangay po na prone sa bagyo, eh yan po, laging nakahanda, naghahanda yung kanilang mga <laughs> barangay officials. Kaya po bukas, abangan po natin, baka meron na nga pong development at kung wala man, ay tiyak po na sa mga darating po na mga araw ay Magkakaroon na po. At sana nga po, <laughs> mga kabarangay. So sa lahat po ng mga nalilito at mga nanlilito, nasa inyo na po kung sino po yung paniniwalaan ninyo. Yung mga nagsasabi na <laughs> nakaloan na sila, na wala namang appointment paper hanggang 2026. Hindi po ganyan ang bangko, <laughs> mga kabarangay. Kahit ang bangko po, ang negosyo niya ay magpautang para kumita, <laughs> meron pong mga requirements yan. Eh, hanggang 2025 ka lang, tapos uutang ka gamit ang posisyon mo hanggang 2026. Hindi po kakagatin ng bangko yan, sa totoo lang. So muli po, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, kayo po ay aking malugod na inaanyayahan na mag-subscribe. Pakiclick po ang notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. Muli po, mga kabarangay, at yun nga po, may mga malawakang pagtitipon, pag-aalsa o rally po para sa kontra sa mga kurakot po ng ating bansa. Ipanalangin na lamang po natin sa sana ay maging mapayapa. Ano po, bagamat may napapanood na po tayo ngayon na medyo parang may mga kaunting kaguluhan na po na nangyayari. Sana po ay wag naman po na maging malawakan po ito. Wag po sana magkagulo, mga kabarangay. Dahil kapag nagkaroon po ng malawakang kaguluhan, yes po, wag po sana. Bagamat ating pinapanalangin na kung sakasakali po na mangyayari, halimbawa na magkaroon po ng malawakang kaguluhan, makakaapekto po yan sa paparating po na halalan, lalong-lalo na po dito sa natakpang Supreme Court ruling na nagtatakda ng halalan sa December 1, 2025. Yes po, lalo pong magiging mahirap na na mangyari pa na magkaroon po ng halalan sa December 1, 2025 kapag lumaganap po ang kaguluhang ito. Siyempre po, yan po ay magiging compelling reason na po ng mga nagsusulong para ma-postpone po ang halalan. Sana wag naman po, ipanalangin po natin. At kung nasa bahay lamang po tayo, kagaya po ng sinasabi ko, pwede po tayong sumama, makibahagi sa pamamagitan po ng ating mga dasal na sana'y maging mapayapa po ang mga kilos protesta na ito. At kung ano man po ang panigan ng korte sa mga darating po na mga araw, magpabor man sa atin o hindi, tanggapin po ng maluwag sa ating mga dibdib. Yes po, muli po talagang akin pong inaanyayahan ang lahat na manalangin po na maging mapayapa ang mga pagkilos po na ito.
Talagang malaking sagabal po ito at magpapalakas po sa mga nagsulong ng postponement kung sakasakali po na magkaroon nga ng malawakang kaguluhan sa ating bansa. Hindi po natin na maiaalis, mga kabarangay, <clears throat> na kung sakaling mangyari nga po yan, kahit paulit-ulit po na sinasabi ko, magiging <laughs> compelling reason na po yan para ma-postpone na nga ng tuluyan itong December 1, 2025 Barangay SK election. At sa lahat po ng mga aspirante, sa lahat ng mga nakaupo, sana mag-focus tayo sa ating paggawa ng kabutihan sa ating mga kapwa. Dahil yan po ang ating magiging sandata at yan po ay ating magiging korona kapag tayo po ay humarap sa ating mga kabarangay. Kung ano man ang matuloy na halalan, ay meron po tayong resibo na ipapakita na karapat dapat po tayo na ihalal.